So what's up sa inyo mga kakempyong? Andito na naman tayo sa isang panibagong video. At ngayon ay gagawa na naman tayo ng isang kakempyongan. Samahan niyo ako. Let's go.
Even get to cross.
Ngayon gagawa tayo na ito. Challenge na to kasama mga pinsan ko makukulit. Lutuin na natin guys. Tara guys.
Meanwhile.
Ah! Sinong iiyak? Sinong iiyak?
Sinong iiyak?
So
Sino iiyak?
Sino iiyak?
ayun guys. Timpla na natin to. Una, ano ba una dito? Ito muna. Yung sauce na maanghang.
Sino iiyak? Sino iiyak?
Tapang, tapang, tapang yung isa dyan.
Ano mo yan?
Medyo parang lang. <laughs> Naaamoy ko na.
Kuya, sino iiyak?
Kasama ko na nga pala yung mga kulit kong pinsan dito.
Wala, kuya.
Guys, sila pa yung pumilit sa akin nito. <laughs> Ewan ko lang sinong iiyak sa kanila. Sino matatapang pumilit sa akin? Sino ba nagaya na ito?
Siya!
<laughs> Yan natin. Ikaw, ayaw ba to?
Hindi.
Hindi mo pala kaya eh. Walang iyakan ha. Walang iyakan ha.
Wala na, nandiyan na kuya, ah. Walang iyakan.
Eh, parang gusto ko.
Ayoko nang may ganyan po.
Parang dugo. Parang may dugo.
Para kang pumatay. Oh my God!
Ramdam na ramdam ko na yung anghang. Ramdam na ramdam ko na. <laughs> Ramdam na ramdam ko na.
Ang ha?
So ayun guys, ito po yung ano natin ngayon. Paghahatian lang po namin yan, yung nag-iisang yan, kasi paniguradong hindi naman mauubos sa sobrang anghang yan. Kahit times 2 lang yan. Ayun o, paniguradong iiyak yung mga yan.
Ko.
Ayun o. <laughs> Iiyak dyan. Tsaka nag-ready na ako, tubig lang tayo. Yan, para siguradong iiyak talaga tong mga to. <laughs>
Okay.
Untiin sa kanya.
Uy, wala.
Ito, marami <laughs> kay Nini.
Mutugo.
Madaya to, madaya, madaya. Alo. <laughs>
Ang konti na sa akin. Isa pa, kuya.
O, ayan.
O kuya, ang dami na yun oh.
<laughs> O, ito.
Ayan, okay.
Ayan, tama na yan. Pantay-pantay na. Yung sa akin yung pinakamarami.
Hindi! Konti pa sa'yo.
Hindi, okay na yan. Marami sa akin. O, ayan. Ayan guys, magbabato-bato pick kami kung sino matalo siya uunang kakain. Nag-ready na ng tubig. <laughs> Sino dapat yung ano siya magre-ready? Okay. Sino? Ayan. Yan. Oh, alis ka na. Tayo ni. Sino unang kakain? Yeah.
Napagkaseme ko nga naman.
Ako una, lugi.
Wala!
Wala, wala, wala.
Lugi. Ay, di. Kung talo pala, siya una maalis.
Wala!
Okay na lang.
Wala! Wala!
<laughs> Hindi, dapat ako yung huling kakain.
Wala! Wala! Maduga ka!
Oh, ulit, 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 ulit.
Maduga ka! Wala!
Oh, alis ako.
Talo! Wala!
<laughs> Talo talaga.
Madago ka!
Talo talaga ako. Ano ba yan? Ano, gamit kayo, oh. Sino sunod sa akin?
Ako!
Ito.
Ikaw. Sige.
Ang duga mo kasi. Sabay lang ako nun eh.
<laughs> Ayun, ikaw na dito ako, mais.
Ang duga mo talaga ko.
Ako daw nakakain, guys. Ewan ko lang sino mag-iaat sa mga tumamaya. Pagbibigyan natin.
Wait.
Ako muna. Ubusin ko muna to, tapos sino yung susunod.
Wala!
Anong ubusin?
Wala!
Isang kain lang. Isang kain, tapos ako sunod siya, tapos pick ulit tayo kasi nung una, para walang daya.
O, sige. Mas maanghang kasi to pag lagi mo pagpaisa-isa.
Hindi.
Oh, di mas maganda nga yan eh. Para kasi umiiyak nga, diba?
Sige.
Hindi, sabay-sabay na lang ah.
Ito na, ito na. Tumingin kayo. <laughs>
Nakatubig.
Pero biglang umulan din, no?
<laughs>
Ang dami ko.
Ikaw na.
Ang dami. Wait lang.
Eh. Ubusin mo. Nawala.
Ang anghang.
<laughs> Ikaw wala. Ang konti. Sige, sige. Tingnan natin. <laughs> Nagawa ka ng tubig. Oh. <laughs> Ano, ayaw ba?
Meanwhile.
Ang konti pa lang na kinakain nyo, nangangan na kayo. Ano ba yan? No, kayo pa nag-ayak. <laughs> Alam mo, di nga ako nanghangan eh. Oh, mga ewan. <laughs>
Okay.
Ako na, kuya.
Oh, mga, tingnan natin kung tayo ba yan. Please.
Hindi ko kaya.
Ano? Ako na guys.
Tapos na. Last round.
At ako lang.
<laughs> Please, dito na.
Panalo ka na.
Magpapaunahan tayo kumain. Ano, kaya mo pa? Kaya mo pa? <laughs> Suko na guys. Hindi na kaya. Ano, kaya mo pa? Kaya mo pa? Hindi. Okay guys, may bumagsak na na isa. Hindi na daw kaya. Ano ikaw? Ito na mga isa guys, kumukuha ng yelo. <laughs> Ano?
<laughs>
Ano, kaya mo pa? Ang lakas niyo mag-aya.
Oh. Siya naman nag-aya eh.
Kayo na kayo. <laughs> Ano, kaya mo pa? Ayun guys, tayo lang natin ito mga to. Ayan guys. Binigay na po nila sa akin, dinadaya na po ako.
May duga.
Sabi ko kasi magpapaunahan na kami.
May duga ang pang nangyayari.
Ayan guys, oh, paunahan kami, pero yung binigay sa akin yung mga pagkain nila. Tamo tong isa, oh. Ayun oh. Ha? Ang daya. So ayun guys.
Ito pa yung isa oh.
Hindi na daw kaya ni Nini, kaya kami dalawa na lang ng ate niya. Tara, tara. Ayun guys, ubusin na lang natin to. Ah, sayang. Sabi na eh. Kaya isa lang yung binili ko eh. Kasi paniguradong hindi mauubos eh. Ha?
Di naman kasi ako sanay sa mga
Dapat chicken na lang eh.
chicken.
Bakit? Di ba may chicken?
Ewan ko sa'yo. Ayan guys.
Hindi ko na kaya ko ini. Iba yung level mo.
Tara na, paunahan na.
Wait lang.
Di ba may corned beef chicken?
1. Bilisan mo na! <laughs>
<laughs> May corned beef chicken.
Meanwhile.
Papa?
Dami na akin, lugi ako dito. Sige, 1, 2, 3, go.
Yan nga po guys, paunahan sila.
Yung mahuli, di inom ng tubig. Ay, panalo ka na, kuya. Dapat damihan ko. Ayoko.
Yan po yan. Sige lang, kain lang.
May huli.
Tapos na ako eh. Suko na ako eh. Kakain na po ako guys. Wait.
Kuya, kaya. 3. Queenie, dagdagan mo pa nga yung tubig.
Wait, wait. Saglit.
Mauna niya na ako!
<laughs> Ayop ka.
Nasa akin lahat ng sauce guys.
Kasi sa kanya
Oo, kinalati-kalati niya pa po. Ayan po ang aking kapatid. At ayan po ang aking pinsan.
So ayun guys, ubos na. Sabi ang init. Hindi naman maanghang eh. <laughs> Maanghang na ba to? So ayun guys, mga sumuko na sila. Hindi na kinaya. Please like, comment, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa susunod kong video. At sa mga susunod kong kakempyungan, ayan, kaya mo pa?
Oo.
Hanggang dito na lang to guys. Bye!
Wait a minute.
Oh, mukhang ewan.
<laughs> Okay.